Ayun guys, oh, si Miss Rachel, nagkita na naman kami. Kasi magpa-check up sana siya dyan kay Charlie sa ospital, <laughs> hindi natuloy. <laughs> Doktor na duty sa Monday pa. Kaya babalik na naman kami ulit sa susunod. Ayun, nagpila sa Jollebee kaya nagutom kami sa kakalakad. <laughs> Ayan, nag-meet na naman kami ni Miss Rachel. Ni Miss Rachel Vlog. <laughs> Kain muna kami sa Jollebee. Napakainit kaya ano muna kami, nagpalamig-lamig dito. Super init. <clears throat> Ayun oh, nag-order na siya guys. Oh. <clears throat> Ayan siya guys, oh, ayan oh. Ayan. Ayan si Miss Rachel. <laughs> Nag-order na siya ng pagkain guys. <clears throat> Nilibre na naman niya ako. <laughs> Walang doktor kasi kaya pa-check up sana namin yung kanyang bukol. Eh, walang naka-duty na doktor Sabado. Sa Monday pa raw, kaya sa susunod na lang. Kay nagtatrabaho kasi siya, kaya mahirap magpa-schedule na naman siya ulit kung kailan na naman siya maka-day off. Ayan. Kasi maganda, maganda daw dito sa ospital sa kay Charlie, sa asawa ko dito sa Global. Private din yan eh. Kasi pag naoperahan siya, walang mag-asikaso sa kanya. Nandito ako, kaya ako ang inano niyan. Dito siya magpa-check up para pag for in kaso, nandito nga naman ako. Akong mag-ano sa kanya, magbantay or anong ano, baka operahan yung noo niya kung hindi sana madala pa sa gamot yan. Kaya ipapacheck up namin kung anong gagawin sa kanya. Baka matanggal pa sa gamot. Kung hindi matanggal sa gamot, tatatanggalin talaga yan. Yung bukol niya, talagang ano yan, operahan. Eh wala daw siyang kasama pag sakali. Kaya pursige niyang dito siya magpa-check up para mayroon ang kasama siya. Kung in kaso, ako ang magbantay sa kanya, ganun. Ayan oh.